Hapunan time, bigay ng Panginoon Diyos.
Mahigit dalawang libong taon na ang nakalilipas, sinasabing walang mag-aakalang sa Nazareth manggagaling ang tatawagin ng maraming kanilang tagapagligtas.
Amen. God is good all the time. Salamat, Panginoon Diyos, sa bigay mong hapunan sa amin sa gabing ito. Sa ngalan ni Jesus, amen and amen.
Sa maliit na komunidad na ito sa bundok, na nooy napag-iwanan ng mas progresibong karatig lugar, nakatira sina Jose at Maria.
God is good all the time. Yan. Meron po tayong lutong manok, adobong manok.
Nasusulat na dito nagpakita ang anghel na si Gabriel kay Maria na nakatakdang ikasal noon kay Jose.
<laughs>
Magsisilang daw siya ng batang banal at tatawagin itong anak ng Diyos. Ang Nazareth, Bethlehem, Jerusalem, mga lugar na nakasulat sa Biblia at kasama sa bucket list o mga lugar na dapat kong puntahan kung mabigyan ng pagkakataon.
Eh, adobong manok ito. Ay, adobong sitaw, sahog manok. <laughs> Kain po tayo. Ang hapunan, bigay ng Diyos. Amen.
Ngayong Kapaskuhan, natupad ang aking dasal.
May mali.
Ito yung Church of Annunciation, ang pinakamalaking Catholic Church sa gitnang silangan. Matatagpuan sa loob niyan yung bahay ni Blessed Virgin Mary.
Lalo kaya si, si Manong Des.
Ah.
Kasi ito sabi ko sa post niya, Punong Barangay Joel Wilbon is with Lourdes D.
nineteen sixty-nine lamang na itinayo ang kasalukuyang Basilica of the Annunciation sa Nazareth.
Wilbon Fiesta. Baka naman nag-nag-donate si Des, nag-sponsor sa billboard.
Pero dinarayo ito ng mga tao mula sa iba't ibang relihiyon at maging ng mga mahilig sa kasaysayan. Dahil sa bahay sa loob nito na sinasabing tinirhan ng Birheng Maria. Gaya ng mga sinaunang tirahan, kuweba ang bahay ng mahal na Birhen. Sinasabing matagal na itong binibisita ng mga sinaunang Kristiyano sa paniwalang sa bahay at kapaligiran nito nagpakita ang anghel kay Maria. Ayon sa apostol na si Lucas, sinugo ng Diyos ang anghel na si Gabriel sa Nazareth upang kausapin ang dalagang si Maria na nakatakdang ikasal kay Jose.
Ang sabi ng anghel, lubos na kinalugdan ng Diyos si Maria at sumasa kanya ang Panginoon. Nasusulat na napaisip si Maria kung anong kahulugan nito. Sinabihan siya ng anghel na huwag matakot sapagkat naging kalugod-lugod siya sa Diyos. Maglilihi raw si Maria at manganganak ng isang sanggol na lalaki at siya'y papangalan ng Jesus. Tanong ni Maria, paano mangyayari yon gayong siya'y isang birhen? Sagot ng anghel na si Gabriel, sasa iyo ang Espiritu Santo at mapapasailalim ka sa kapangyarihan ng kataas-taasang Diyos. Dahil dito, ang isisilang mo'y banal at tatawaging anak ng Diyos. Ang sagot ni Maria ay umaalingawngaw pa rin ngayon bilang pahayag ng ganap na pagsunod sa Diyos. Sabi niya, ako'y alipin ng Panginoon. Mangyari nawa sa akin ang iyong sinasabi. Makikita rin sa Basilica of the Annunciation ang natitirang bahagi ng mga sinaunang simbahan na itinayo dito. Ang Byzantine Church noong four hundred twenty-seven A D at simbahang itinayo noong twelfth century. Sa ikalawang palapag ng simbahan, binibisita rin ng marami ang chapel na ito na nagpapakita ng mga imahe ng Birheng Maria mula sa iba't ibang bansa gaya ng Japan, Amerika at Brazil. Nasa hindi kalayuan ang simbahang ipinangalan kay San Jose, ang ama ni Jesus. Ayon sa marker na ito, base sa mga isinaling kwento mula pa noong seventh century, nasa lugar na ito ang kanyang carpentry shop noon. May nagsasabi ring sa lugar na ito nakatayo noon ang bahay ng ama ni Jesus. Nang bumaba ako sa basement ng simbahan, nakita kong may mga bahagi ng mga bahay mula pa noong panahon ni Jesus. At ilang bagay na pinaniniwalaang gamit sa kabuhayan ng mga tao noon. Ayon sa Ebanghelyo ni San Mateo, nung malaman ni Jose na nagdadalang tao si Maria, naisip niyang hiwalayan ito. Pero nagpakita sa kanya ang isang anghel at sinabing ang sanggol na dinadala ni Maria ay mula sa Espiritu Santo at magsisilang ito ng isang batang lalaking papangalan ng Jesus.
Sinabi din sa Biblia na naglakbay sina Maria at Jose dahil sa isang census o pagpaparehistro. Kailangan magpunta si Jose sa Bethlehem dahil taga roon ang lahi ni Haring David na kanyang pinagmulan. Nasa one hundred fifty kilometers ang layo ng Nazareth papuntang Bethlehem. Kapag mabilis ang biyahe gaya ng naranasan namin, nasa dalawang oras lang ito ng tuloy-tuloy na pagmamaneho sa maayos na kalsada. Pero noong naglakbay sina Jose at Maria, pinaniniwalaang inabot sila ng ilang araw. May ilang historian na naniniwalang tumawid sa Judean Desert sina Jose at Maria na nagdadalang tao noon. Saglit na huminto ang aming sasakyan sa isang bahagi ng disyerto na may marker na sea level. Ibig sabihin, mababa na ang lugar na ito at kapantay na ng dagat. Sa lawak ng disyertong ito, paniguradong nahirapan ang Birheng Maria sa paglalakad o kaya'y pagsakay sa donkey ng ganito kalayo.
Kuha tayo ng kanin, konti pa.
Mula sa Jerusalem na bahagi ng bansang Israel, kailangan naming tumawid sa bantay saradong border na ito patungong Bethlehem na bahagi ng bansang Palestine. Hindi pa ganap na naaayos ang relasyon ng dalawang bansa, pero hindi naman sila mahigpit sa pagpasok ng mga turista.
Dagdag tayo kanin.
Hindi nagtagal, narating namin ang Basilica and Grotto of the Nativity, ang lugar ng kapanganakan ni Jesus.
Sarap. Lagay ko na dito.
Kasama ang isang paring Pilipino, isang pambihirang pagkakataon ang naranasan ko.
Sayang yung sabaw ng manok. Kaya nilagay ko na rito. Para meron pang manok, oh.
Papunta ako ngayon sa Grotto ng Nativity. Ito yung pinaniniwalaang lugar ng kapanganakan ni Kristo.
Sayang kasi yung sarsa.
Ang kuwebang hinahanap ko, nakapaloob na sa isang simbahan. Kaya kailangan bumaba sa makipot na hagdan.
Mm, that's good. I'm happy. That's
Ang kasama ko, si Father Angelo Beda Ison, isang Pilipinong paring nagsisilbi bilang Vatican Attaché for Cultural Affairs sa Israel.
Sarap.
Dito si Jesus pinanganak. Hmm? Okay, at saka dito ang sabsaban ni Jesus. Okay? Dito magmimisa sa sabsaban. Company as always, and may we give.
Natigilan, natahimik at nanliit ako sa loob ng kuwebang unang nakarinig sa iyak ng banal na sanggol. Isinulat ng apostol na si Lucas, habang sila'y nasa Bethlehem, sumapit ang oras ng panganganak ni Maria. Isinilang niya ang kanyang panganay na isang lalaki. Ibinalot niya Ibinalot niya sa lampin ang sanggol at inihiga sa isang sabsaban, sapagkat wala ng lugar para sa kanila sa bahay panuluyan. Ayon sa kasaysayan, ang mga tao noon sa Bethlehem, mga yungib ang pinaglalagyan ng kanilang mga alagang hayop. Pinaganda na ang lugar, pero kung titingnan mong mabuti, makikita mo ang bakas kung ano ito noon.
A reading from the Holy Gospel according to Luke.
Hanggang dito na lamang po yung hapunan natin, ano?
In those days, a decree went out
Ang video ko lang.
Maliban sa eyewitness team, tatlong tao lang ang kasama namin sa misa ni Father Angelo.
Ito po inyong kaibigan, kay Jesus, Brother Manny Bautista. Like, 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 share na share.
Isang pambihirang pagkakataon para sa aming grupo.
Kayo mga na-share, share nyo po sa iba. No?
It's uh, seven thirty in the morning, uh, and then we had a great chance to celebrate the Mass here para sa inyo sa Pilipinas, no?
Pagkain, Diyos ang nagbibigay. Amen. Sabi ng Panginoong Jesus sa Mateo six nine at eleven.
Ito ang sabsaban, ito ang altar.
God bless us all. Bye-bye. <laughs>
Kami mga paring uh,.